Kung estudyante ka, huwag kang magkakamaling mag-copy-paste lang sa ChatGPT dahil malalaman lang yan ng teacher mo. So ang gagawin mong teknik sa mga thesis, essay at sa mga assignments mo ay gumamit ka ng Humanizer na tulad nito na siguradong makakatulong sa ito at sa mga classmates mo. So ganito lang ang gagawin mong teknik. Okay, sample. Gawa muna tayo sa ChatGPT ng thesis. Write a thesis for me about the role of emotional intelligence in leadership success. Pagkatapos, i-copy mo lang ito. Ngayon, search mo sa new tab ang humbot dot A I. Dito, pwede kang mag-upload ng file, mag-try ng sample, at mag-paste ng text na tulad ng kinopya natin sa ChatGPT. So, i-paste lang natin dito yung thesis na kinopya natin. At ngayon, try muna nating i-detect na tulad ng ginagawa ni teacher. Click natin tong Detect A I Content. At ayan, A I na A I nga ang gumawa ng thesis mo. So para sa sekretong teknik, click mo lang tong Humanize at agad nitong i-humanize ang thesis na ginawa mo.
So nice.
At ayan, pwede mo na tong ipasa nang wala nang alinlangan pa. Save mo na at i-share mo na sa mga classmates at friends mo. Like and follow para sa iba pang teknik na tulad nito.